Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, sa nag tatanong po sa akin kung uh, mayroon tayong natanggap na tulong sa D A. So, sir, sa totoo lang, wala talaga akong natanggap sa D A na tulong. Kasi hindi po ako nagpapamembro sa kahit anong organisasyon dahil wala akong time sa pag-meeting-meeting. So itong sa akin ay sarili lang na diskarte. Hindi ako umaasa sa kahit kaninong tao. So wala akong time dyan sa mga meeting-meeting na yan kasi dalawa lang kami sa aming pamumuhay ng anak ko. So wala talaga akong time para kung saan-saan pa. Sa bali-balita ko sir, ang D A ay namimigay ng mga siho. Um, parang fifty heads yata at kalahating sako na feeds. So mahiya naman tayo sa ating sarili kapag ganyan na hindi mag-click yung uh, ibigay nila. So kadalasan ganyan talaga, walang nagki-click kasi fifty heads lang na siho tapos kalahati lang na sako na feeds. Eh kung wala tayong pangdagdag dyan, mamamatay din ang ating mga alagang siho. So nakakahiya. Mas mabuti itong ganito, sariling sikap, kasi kahit anong mangyari sa alaga natin ay sarili lang natin, hindi tayo mahiya. So kahit wala akong tulong sa D A noon, ito na ako ngayon. Marami na ang ating mga alagang itik. So wala tayong gagawin uh, sa ngayon. Uh, focus muna tayo sa pagparami kasi iba talaga kung marami ang ating alagang itik. Dahil natamaan din tayo ng baha. So kailangan natin mag-recover pang sa ganun ay makabangon tayo muli na hindi tayo umaasa sa kahit kani-kaninong mga tao pang magbigay sa atin ng tulong. Ayaw ko kasi gamitin ang pagkatao ko sa tinutulungan ako. Pagkatapos, mas malaki pa pala ang kanilang benepisyo kaysa akin na tinutulungan. Yan ang ayaw ko, sir. Nang gamitin lang tayo para makagawa ng mga pagkakitaan ang mga taong nagtatrabaho sa ahensya ng ating uh, gobyerno. Doon kasi sa amin, sir, marami nang tinulungan ng uh, D A doon. Kaya lang ni isa walang ni-click. Kasi yung tao gustong mag-alaga ng itik, kaya lang ang kaniyang pamumuhay ay mahirap. So bigyan ka lang ng fifty heads na siho, yan ang alagaan mo. Pagkatapos, yung ibigay na feeds, bitin, maghanap ka pa ng pagkain mo hanggang sa mangingitlog yan. Pagkatapos, pagpangitlog ng fifty heads na yan, hindi ka talaga mabuhay dyan. So, walang nag-survive doon sa amin sa lahat ng binigyan ng tag fifty fifty heads na siho. So, marami naman na gustong mag-alaga ng itik. Kaso lang, uh, mahirap ang kanilang pamumuhay. Hindi po makasurvive sa tinatawag natin na pinansyal, kaya walang nag-click. May mga tao talaga na sadyang tulungan ng gobyerno, hindi pa tinutulungan ang kanilang sarili. So, ang tawag ko dyan ay utak talangka. Kapag ang tao kasi na utak talangka, kumporme at komportable yan sa kahit kung ano ang nandyan. Kung mayroon, okay. Kung wala, okay lang. So, ganyan ang tinatawag na utak talangka. Naka-stop lang po yung utak niya sa sarili niya. Hindi gumagalaw, hindi nakakita ng uh, nasa unahan. Pagkatapos, gobyerno ang sisisihin. So, pasintabi lang, no, sa lahat ng mga utak na ganyan. Mahiya naman kayo sa gobyerno. Ang iba dyan, naka-membro pa ng Corpes. Pagdating sa pira, pang, painom-inom na lang.
Tinutulungan na lang ng gobyerno. May time pa magbisyo. So ako, ah, lumaki na itong anak ko, single parents ako, ni piso. Hindi ako nakatanggap ng single parents. Wala. Yung tinatawag nila na four Ps, wala. I Ps kami, wala pa rin. So magsikap na lang tayo sa ating sarili na wala tayong aasahan pa na kung ano-ano sa ating gobyerno kasi demokrasya naman tayo. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Shout out sa kay Sir Orlando Roque at kay Rosalie Butihin sa Riyadh, Saudi Arabia.